Welcome na naman nga ulit sa panibagong araw ng buhay ko.
Ayan, at
Umpisahan nga nating linisin yung lamisang ito dahil kagabi ay nagtagay-tagay si Papa Odon at hindi na ako nakapaghugas at nakapaglinis dito. Ayan nga, yung ating pag-i-exercise na uwi tuloy sa paglilinis muna no guys, dahil ayaw ko kasi madumi yung ating paligid. Mag-exercise exercise tayo dyan tapos napakadumi yung ating paligid no. Ayaw ko kasi ng ganun. Pero ito yung ating paglilinis, exercise naman ito. Kaya ayan nga, at tinulungan din ako ni Alter no, magligpit ng aking mga pang-exercise kasi nga magliwawalis at maglilinis tayo dito sa sala. Inuna ko nga itong sala dito dahil nga ay nandito si Alter at naglalaro.
Tapos
Ayan, at sinunod ko na rin nga ang kusina dahil nga pakadumi yung kusina natin no. Ayan, linisin talaga natin ng maigi para mamaya pwede na tayong mag-exercise at pwede na rin tayong mapahiga.
Siyempre,
Una, ipitin muna natin yung buhok para walang nakakasagabal sa ating pagmumukha. Ayan na nga, at sinimulan ko na nga magwalis dito, walis doon. Punas dito, punas doon, o diba? At saka inilabas ko na nga guys lahat ng aking mga hugasan para mamaya paglabas ko ay maghuhugas na naman ulit tayo ng mga plato. Yung mga pinagkainan ng mga bata, ipinasok ko na at pinagsalansal ko na doon sa taas na at lagayan ng mga plato. Ayan na nga, at pabalik-balik pa ako dito dahil nga maraming mga agay-ay na naglalaglagan na naman dito sa baba no. Kaya ayan, paulit-ulit talaga yung aking pagwawalis. Yung bahay kasi namin guys is inaagay-ay na ito or bukbuk ba sa Bisaya, bukbuk at agay-ay or anay, ganyan yung bahay na ito. Kaya talagang kailangan na talaga yung pa-repair na ito yung bahay namin no? Kasi wala pa naman tayong pera. Unahin muna natin yung mga pag-aaral ng aking mga anak, mamaya na yun pag mayaman na tayo, char. At saka ayan na nga, at sinimulan ko na nga maghugas ng plato dahil nga ayan, tinatawag na ako ni Alter, mag-exercise na daw kaming dalawa. Sabi ko sa kanya, mag-una ka na mag-exercise dyan dahil yung mama mo naghuhugas pa ng plato at maglilinis pa no, at wala pa kaming sinaing. Kaya ayan, magsasaing na rin ako pagkatapos ko maghugas ng plato.
O di ba, ayan, at tapos na nga akong maglinis. O tingnan mo guys yung aming hugasan. Ang linis na, no? Huwag niyo akong i-bash. Madumi yung aming ano, lababo, char. Ayan, ang sarap na ng pakiramdam ko dahil malinis na yung aking kusina. O, di ba? Ang sarap ng pakiramdam ng isang nanay pag nakapaglinis dito sa ating bahay, lalong-lalo na dito sa ating kusina pag nagkakalat, pag nagising tayo. O siya, ayan yung aming paksiw na sunog, char. At ito na nga yung baho, tatanggalin na natin dahil ipapasangag ko ito kay Pansot pagdating niya, no. Kaya ayan, nilagay ko na at magsasaing na nga ako para si Pansit na yung magbabantay ng aking sinaing dahil nga mag-i-start na ako ng aking pag-i-exercise. Ayan na nga, nandito na nga si Alter at pinapakain na siya dahil naluto agad, no. Ang bilis naman talaga, char. Mabilis talaga guys dahil hindi ko na pinakita sa inyo yung aking pag-i-exercise dahil na-upload ko na yun kanina. At ayan na nga at nakasangag na si Pansot at nakagawa na siya ng corned beef. Ayan yung aming almusal ngayong umaga. Ayan at si Alter nagreklamo siya dahil may kamatis daw yung corned beef. O saan ka pa, corned beef na ginisa na may kamatis, no? <laughs> At natatawa talaga ako dyan. At ito na nga, at nandito na si Papa Odono. Galing kasi siyang ano guys sa taas, no. Nagkuha siya ng mga gulay-gulay doon sa taas at pag-uwi na pag-uwi niya, sabi ko nga ay magboxing kaming dalawa at ibaboxing niya ako dahil nagsawa na ako sa kaka-exercise, yung aking pang-exercise. Kaya ayan, itry natin yung mga boxing-boxing, no. At buti na lang talaga, pinagpawisan agad ako. Ayan, nahingal na hingal ako, no. Tagaktak agad yung aking pawis dyan at buti na lang talaga nagtagaktakan ang nagsilabasan yung lahat ng aking sama ng loob. Char! Ayan, boxing pa more, hiningal ka tuloy. <laughs> Charot. So, ayan na nga, pati yung aking asawa, ginutom daw siya sa pagboxing-boxing, no? Ayan pa si Panchito, busy sa kanyang Mobile Legend. Ayan nga, at uminom ako ng maraming, maraming tubig na may asin para maibsan naman yung aking uhaw at nagsi, anuhan yung aking, ano dyan, no? Yung pawis ko ba, nagtagaktak talaga siya guys. Ayan. At nakaisip ako na mas maganda talaga yung ganyan mag-exercise. Ayan, at napasayaw-sayaw na nga ako dyan dahil nga masaya tayo. At ito na nga, dahil linggo ngayon, ayan, at nagsikainan at nagtanghalian na tayong lahat, no? Alauna na yan dyan. At si Papa Udon kumain muna bago magtsagay-tsagay dahil tingnan mo naman yung sa ibabaw ng lamesa guys. Meron agad tanduay, charis.
Ayan yung kaligayahan ni Papa Odon dahil Linggo ngayon. Ayan, at magtagay-tagay lang daw muna siya at magkanta-kantahan, no? At ako nga, kumain na rin dyan dahil nakapagpahinga naman ako at saka alauna na. Alauna talaga ako lagi kumakain dahil nga ay nagsisimula na naman ulit tayong mag-fasting at magbawas ng timbang. Taas paa talaga si Inday. Ang sarap kasi guys kumain pag nakataas yung isang paa natin, no? Ganyan talaga yung mga Pilipino. Ewan ko ba, hindi talaga maiwasan at hindi ko talaga napansin dyan na itinaas ko yung aking
Si Alter pala at saka si Ate Amshi tapos na rin kumain dyan. Pati rin si Ate Drone B tapos na rin kumain. Kaya kami na lang tatlo at saka si Pansot yung kumakain. Ayan na nga, tapos na kaming kumain. Nag-request na nga si Papa Odo na gusto niya nang kumanta. Ayan na nga at nag-ano na ako ng kanyang cellphone dahil hindi ayaw niya ng TV. Kaya ayan, eh, nakamute yung aming TV. Tapos ayan at sinalpak ko yung cellphone, no, dahil ayaw niya yung nasa TV nga kasi nga iba yung kanta. Kaya ayan dyan sa cellphone mabilis lang siyang makahanap ng kanyang kanta. At hanggang dito na lang muna yung ating video. Puputulin ko lang muna dito kasi nga ay hahaba na naman ulit. At paalam sa inyong lahat. Maraming salamat. Paki-like at paki-share na rin kung nagustuhan mo yung ating video. God bless us all and happy Sunday, everybody!